Simula na ngayong araw ang isang linggong panahon ng pagluluksa na idineklara ng Myanmar bunsod ng malakas na lindol noong Biyernes. Mahigit dalawang libo na rin ang nasawi roon. Sinusuyod pa rin ang mga guho para sa mga natabunan, kabilang ang apat na gurong Pilipino na hinanap din ng ating mga kababayan. May report si Jonathan Andal.
Release. Okay, water coming. Okay, drink.
Walang tigil ang search and rescue operation sa mga gusali at istruktura sa Myanmar na pinabagsak ng magnitude seven point seven na lindol noong Biyernes. Kabilang sa mga nakuhang survivor, mga bata at buntis. Sa Mandalay at Sagaing, kung saan malapit ang epicenter ng lindol, nangangailangan ng tulong ang mga residenteng nawalan ng bahay. Apaw na rin ang mga pasyente sa maraming ospital. Dumating na sa Myanmar ang ilang medic, experts at search and rescue team mula sa Thailand at Israel. Kasama naman sa mga hinahanap sa Myanmar ang apat na Pilipinong guro. Nakatira sila sa gumuhong Tower D ng twelve-story Sky Villa Condominium Building sa Mandalay.
Parang naisip ko, hirap na hirap na siya sa ilalim ng building na yun.
Kung nakasurvive man siya sa ilalim ng sana, kinakaya pa niya, sir.
Hindi po ako nawawala ng pag-asa. Alam ko na mahahanap pa rin siya.
Umiiyak na kami halos sa lahat na mga members ng family.
Hopefully they have escaped and they were not around during the uh, earthquake.
Kahapon nakita sa guho ang mga gamit ng mag-asawang Edsel at Alexis, pati na ang jacket nila na nakalambitin pa. Dito sila hinanap ng mga kasama nilang Pilipino roon.
Teacher Edsel! Lex! Alexis!
Kasi mabagal po talaga yung ano rescue dito. So mas maigi na mga Pinoy sana.
Ang Embahada ng Pilipinas nagpadala na ng team sa kondo ng mga nawawalang Pinoy.
So kumikilos naman po lahat, ginagawa natin lahat para malaman ang nangyari doon sa apat na Pilipinong unaccounted for.
Handa na rin daw ang mga gamit at mga Pinoy rescuer na tutulong sa Myanmar.
one hundred fourteen personnel ang ating ipapadala bukas. Tentative date po yan. Ito'y manggagaling sa mga ahensya tulad po ng D O H at kasama na rin po dito yung Urban Search and Rescue Team ng Bureau of Fire, Immigr- uh, Bureau of Fire Protection at uh, ng Armed Forces of the Philippines.
Batid naman daw ng embahada natin sa Myanmar na gusto ng mga kaanak na nawawalang Pilipino na mapabilis ang aksyon, pero hindi raw madali ang sitwasyon ngayon doon.
Hindi ho biro ang biyahe dito dahil sira-sira ang daan at hirap ang komunikasyon. Labing limang oras ho silang babiyahe by land at hindi ho ma- maayos yung daan.
Jonathan Andal nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.